Napakarami pa rin po kasi nagpapa-inquire sa akin ng motor na to. Sa panahon kasi ngayon, mabilis magtaas yung mga presyo, lalo na itong mga motor. Alamin natin sa minimum down payment niya na twelve thousand, twenty thousand na down payment, thirty and fifty thousand na down payment. Kung sakaling mas malaki po yung ida-down nyo. Sa three years naman, three thousand three hundred fifty-two. So rebates pa natin ng two hundred pesos, so mga three thousand one hundred fifty-two na lang yan. So ayan mga idol, what's up? Cris Ride Motovlog nga po pala. For today's, nandito ngayon tayo sa D E S, Duek Sam Incorporated, Lagao Branch, General Santos City. Dito po muna tayo sa Suzuki Motorcycle. Napakarami po kasi nagpapa-inquire sa akin nito. Suzuki Raider R one fifty F I. So ito po yung mga updated na kulay nila. Naka-rugged edition at ito naman isa, Sport edition yung kulay. Bigyan natin ng quick review bakit Suzuki Raider R one fifty F I pa rin yung kukunin nyo ngayong twenty twenty-four. The King of Underbone, walang iba. Napakarami pa rin po kasi nagpapa-inquire sa akin ng motor na to. Tested and proven na po kasi sa karamihan. Ang handling, tibay at lakas. Siyempre matipid din po ito sa gas. Hindi nagpapahuli yan. Sa tindig niya kasi, swak na swak yan sa ating mga Pinoy. Kasi madali lang talaga i-maneuver ang motor na to. Sa panahon kasi ngayon, mabilis magtaas yung mga presyo, lalo na itong mga motor. Tawag dyan inflation. Alamin natin sa minimum down payment niya na twelve thousand. And then nagpa-compute din pala tayo ng mas malaking down payment like twenty thousand na down payment, thirty and fifty thousand na down payment. Kung sakaling mas malaki po yung ida-down nyo, at least may idea na po kayo kung kukuha na po kayo ng motor na to. Alamin po muna natin yung updated price dito sa kanila. So dito pa rin tayo nag-inquire sa D E S, Duek Sam Incorporated, Lagao Branch, General Santos City. So, ang cash price po nila dito mga idol ay one hundred twenty thousand. So sarado po yan, one hundred twenty thousand. Yan po yung updated cash price nila dito. Kahit anong kulay dyan, one hundred twenty thousand po talaga yung cash price nila dito. So unahin natin sa minimum down payment niya ay twelve thousand. Medyo malabo lang, pero kaya pa naman. Uh, six months, twenty thousand two hundred ninety-three. Sa twelve months, one year, eleven thousand one hundred twenty-seven. Sa eighteen months, eight thousand seventy-one pesos. Sa two years, twenty-four months, six thousand five hundred forty-three. Sa thirty months, five thousand six hundred twenty-seven. Sa three years, thirty-six months ay five thousand sixteen pesos. So rebates pa naman yan ng two hundred pesos mga idol. So mga four eight na lang yan. four thousand eight hundred na lang yung monthly niyan. And twenty thousand na down payment naman kung sakaling mas malaki yung down payment nyo. So sa one year niya ay ten thousand three hundred thirty-two. Sa two years naman po, twenty-four months ay six thousand eighty-two pesos. Sa three years naman po nito, kung sakaling twenty thousand yung down payment nyo, four thousand six hundred sixty-five. So rebates pa po yan ng two hundred pesos. So ito mga four thousand four hundred sixty-five na lang to. Sa thirty thousand naman na down payment, kung sakaling mas malaki, thirty thousand na down payment nyo, sa one year, ito na lang po, nine thousand three hundred thirty-nine. Sa two years, five thousand five hundred five. Sa three years, thirty-six months ay four thousand two hundred twenty-eight. So rebates pa naman yan ng two hundred pesos kung sakaling maaga po tayo magbayad. Magiging four thousand twenty-eight pesos na lang yan kapag nakales po kayo ng two hundred pesos sa rebate. So ito mas malaking down payment, fifty thousand na down payment mga idol. Yan, updated po yan dito sa kanila. Sa one year, diretso na po tayo sa one year, seven thousand three hundred fifty-two. Sa two years, installment ay four thousand three hundred fifty-two. Sa three years naman, three thousand three hundred fifty-two. So rebates pa natin ng two hundred pesos, so mga three thousand one hundred fifty-two na lang yan. So sa mga freebies, free helmet, jersey, T P L insurance, at three years L T O registration. Itong down payment niya, malinis na po yan kasi free na po talaga yung registration dito sa kanila. Disclaimer lang po mga idol, hindi po ako empleyado dito. Ito po ay for content lang po sa ating channel. Side light, naka-L E D pa rin po yan. Maganda yan kasi puting-puti po yan sa gabi. May daytime running lights po siya dito. Itong maliit dito, umiilaw po yan. And then sa signal light, maganda yung signal light niya kasi nakakabit pa rin dito. Pero naka-halogen bulb pa rin po yan, yung signal light niya. Sa suspension, naka-Showa brand po yan mga idol. Okay na okay po ang front suspension ng Raider R one fifty F I. Sa front fender naman, naka-matte black, makapal na plastic. Sa braking system naman po nito sa harapan, naka dual pot piston caliper, hydraulic disc brake po yan. Mas malaki rin po yung disc plate niya. Ang size naman po ng gulong nito ay seventy by ninety, seventeen inches naman po yung size ng mags niya. Ito naman po yung design ng kanyang tire sa harapan. Maganda po dito kasi naka-tubeless na rin po ito mga idol. Ito naman po yung radiator niya. Maganda po kasi dito sa cooling system niya kasi naka-liquid cooled na po yan. So nilalagyan po yan ng coolant. Hinding hindi mag-overheat yung motor natin kahit ilang distance pa natin yan mga idol. Sa taillight tsaka brake light po nito, ganun pa rin yung design niya. Tiningnan natin, patulis pa rin po siya. Ito naman po yung grab bar, medyo may kaliitan lang. Pero hindi sa metal, ito ang grab bar niya dito. Taillight tsaka brake light, naka-bulb type pa po yan. Ayan o, halogen bulb pa rin po yan. Okay na okay pa rin yung signal light niya kasi hindi nakahiwalay.
Ito naman po yung design ng kanyang back fender. Ito naman yung lagayan natin ng plate. Plain lang po yung design niya. Meron po siyang heat guard na metal. Ayan o. Ito naman yun, metal pa rin po yung dito niya. Sa braking system naman po nito sa likuran, hydraulic disc brake. At ito naman po yung design ng kanyang disc plate. Size naman po ng gulong niya dito sa likuran ay eighty by ninety and then seventeen inches naman po yung laki ng mags niya. Kulay gold din po yung kulay niya. And then ito naman po yung tire niya, yung design. Ganda. Tubeless din po yan mga idol. Yan, yung makikita nyo. Ganda rin ang pagkakaano niya dito, gawa. Sa suspension, naka-monoshock po ito. Showa brand pa rin po yan. Yan, dito naman po tayo sa handlebar niya. So ito po ay manual transmission. So dito po yung clutch niya. Switch ng ilaw. Ayan, may switch po sa ng ilaw. Pwede nyo i-off. Tapos high beam, low beam, turn signal light. Dito naman yung horn niya. Sa right side, makikita natin dito, electric start. And then meron pa rin po siyang kickstart assist. Ayan. Okay na okay yan, may kickstart assist. Sa ignition, nakadisusi pa rin po ito. Ayan. Sa instrument panel gauge naman, maganda po dito kasi naka-fully digital na rin po ito. Napakadetalyado nito mga idol. Maganda pa dito, meron siyang compartment dito na maliit. Ayan, buksan natin. Yun. Malalagyan natin ng mga papeles, basahan, cellphone, kasyang-kasya dyan. Maliit lang na motor pero may ano, compartment. Ito naman po yung design ng kanyang upuan. Plain lang po siya dito. Okay na okay din ang plain kasi yung may mga maraming mga tahi-tahi dito, mabilis yan mabaklas. Sa sobrang likot pa naman ng sumasakay. So ayan, pagdating sa makina, one fifty c c, naka dual overhead cam po ito. Yan, dual overhead cam. Naka four stroke, four valve, at ang cooling system po nito mga idol ay liquid cooled na. So yan, bakit Raider R one fifty F I pa rin yung kukunin nating motor? Unang-una kasi dyan para sa akin, yung handling. Talagang swak na swak sa ating mga Pinoy. And then sa performance, grabe, pinakamalakas na underbone, one fifty c c na category. Pinakamalakas mga idol. Pumapalo po ng one hundred fifty-five kilometers per hour yung top speed nito. Yan o. Sa mga ano yon, sa mga kaskasero yon. Talagang mapapasubsob ka talaga sa pagmamaniho nito mga idol. Pero sa mga katulad natin na hindi naman katangkaran, okay na okay po talaga yung performance nito. Napakastig ng pormahan, okay na okay, compact. Talagang napakaliksi ng motor na to. So yun, kung naghanap kayo ng Raider R one fifty F I, available po dito sa kanila. Meron po tayong Sport Edition, Rugged Edition. Ayan, kung may mga ipapa-inquire pa po kayo sa akin na motor, comment nyo na lang po sa comment section ng ating video. Cris Ride Motovlog, ride safe po tayo palagi. God bless you all. Thank you.